Kabit tayo guys ng sticker. Ito, meron na. Okay, alright. Alright. <laughs> Ano yung may-ari nito? Oh, wala pang sticker ko ito. Hintayin natin yung may-ari. Punas-punas muna tayo dito. Oh, yeah. La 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 la. Psst. Kabitan ko yung motor mo, tara, dali. Dali. Ikaw magkabit, oh. May ganto na yung sa Kuya Edmond eh. Saka yung kay Alberto, saka yung kay Guard. Tama ito meron, no? Bunga ba ito? Ay, hindi pala. Ito pala yun. Akala ko. <laughs> Ayun yung akin, oh. Ayun yung akin, oh. Aran.
Try, try.
Naka-line up. Ay, iba yung sige, dyan na lang yan. Ibahin ko yung ano. Yan dyan. Kasi yung sticker ng ano, ng industrial dun sa harapan.
Saan ka nagpagawa nito?
Dun ah.
Saan?
Dun. Sa kabila dun.
Gumagawa doon?
Oo.
Guys! Pwede nga. Magkano sticker ng ano doon?
Mahal din.
Doon?
<laughs> Ako pa nga nag-ayos ng ano niyan, ng paggugupit. Ibinayad ko pa ng pagpapakat iyan.
Di ba?
Pangit naman pagkakakat.
Oo nga. Di ba may ano yun, may cutting? Hindi ito nasisira pagka umulan?
Wala, yung sa kanila ginugunting. Hindi, yung magao akin. Yung sisira. Kaya sa motor ko meron din. Oo. Oh, <laughs> Markajo TV yan, boy. Ito wala to. Nasa motor ni Kuya Edmond yung ano eh. Ayun eh. Woohoo! Shout out! Sa motor ni Kuya Edmond. Ito naman yung isa. Meron din to. GPT oh. Ayan. Shout out. Manong Guard. Ito naman yung kay Kajo. Motor ni Red Phoenix. Motor ni Red Phoenix. Motor ni Kajo. Ito naman yung dati kong sineservice, guys. May sticker na din siya. Ayan. You see that? Okay. Mamaya kukunin ko na yung rehistro nito. Para ito yung makagala na. Pangit na eh. Ayaw pa kasi papinturahan nito.
Ayan. Ganito kami guys pag umaga, kanya-kanya kaming linis ng sasakyan. Pero pag halimbawa may mga pa-Maynila at coding yung ibang mga sasakyan, nagpapalit-palit kami ng ano, ng sasakyan. Pero usually kung kanino naka-account yung sasakyan, yung aming nililinis. Okay. So yun guys. Thank you very much. Hanggang dito na lang. Bye bye.